Punta muna ako ng supermarket. Bibili ako ng pangkaldereta tsaka ng, ano yung tokwat baboy?
Oo.
Pang tokwat baboy.
Meron ba to ba dyan? May to si Jess eh.
Ay, meron si tokwa si Jess. Kay Jess na lang pag wala akong makita.
Oh, pagkatapos nakita mo.
Okay, sige.
Papel siya eh.
Okay, saan ka bumili?
Ano yun, nagpa-order siya?
Oh, nagpa-order. Okay, sige. Sige, see you later. Naglilinis.
Ay, okay.
Ay! <laughs> Yan, ito, Christmas tree. Mahilig ako sa mga ganyan. Yung mga parang, yung iba antique na. So, ito, carousel.
Ano ba ito? Pwede na ito itapon?
Ibigay niya eh, wag mo tapon. Yan, lalagay ko pa to.
Ito yung date, dapat may date.
Ang Christmas tree na maliliit.
Ano ba ito? 2023.
Tree. May mga Santa Claus. Mahilig ako sa mga Santa Claus. Gumagalaw yan. Sa gabi, joke. Ito, ayan. Ayan yung mga kumakanta. Ayan, meron pa dun. Meron kaming mga Christmas tree na maliliit. <laughs> Yan. Oras na ng paglilinis. Nakauwi na sila galing Pilipinas. So, ayan. Nakataas na yung Christmas decorations. Wow! Ang linis na. Ang bilis! Nalinis na ng mama ko. Mamaya si Bibi gagalawin ulit yan. Nireklamo yung naglilinis. Hindi, madumi talaga sa bahay. Pag may bata, mahirap. Lilinisin mo tapos si Violet, maggugulo na naman. Parang ano. So, naglilinis kami tapos nagluluto din siya ng kaldereta at saka ng tokwat baboy. And, na wala pa rin kaming dishwasher. Ang hirap mag-ano ng dishwasher, guys. So, bumili kami 1 month ago na. Bosch yung ano niya, yung brand. Tapos, sabi di-deliver na usog na nausog. Tumawag kami, wala naman palang ginawa. Inano lang nila. Tawag dito. Sinabi lang na hindi ma-deliver pero hindi sila nag-reorder. So, kung hindi pala kami pumunta kahapon sa Lowe's, hindi mare-reorder, nag-iintay kami sa wala. Siyempre, mabait naman yung nag-assist sa amin. Sabi naman ni Phil, thank you, ganun. Sabi ko, I feel it's not okay. Sabi ni Phil, it's okay. Sabi niya ganun. Sabi ko, it's not okay. Sabi ko, yeah. Sabi ko, you can say thank you, but it's not okay.
Hindi okay yung ganong pamamaraan ng ano nila. Kasi, nakita mo ng isang buwan na, hindi, tapos hindi mo ginawa ng ano na reorder mo, pinabayaan mo lang kung sino man yung nag-aayos na yun. So, sa akin, hindi okay yung ganon. Tell that I'm harsh, but, you know, then, if yung ganon, kung ganon ka magtrabaho, sloppy, or, you know, dapat hindi ka sa mga ganyang sales nagwo-work kasi maapektuhan yung tao. Dapat yung customer service mo is satisfactory and magaling ka sa work. Kumbaga, proactive ka. And I don't know, it's just, maybe it's just me because, but no, still not okay. <laughs> Merong bell pepper, carrots, and yung patatas. And then, mamasitas. Ito lang, usually talaga, hindi ko magamit yung nanay ko ng mamasitas pag nagluluto ng kaldereta. But, <clears throat> kunyari, ang kaldereta lang naman, kaya pwede na. <laughs> Tapos yung sa tokwa at baboy, pinakukuluan namin yung baboy. So may tokwa, bumili ko ng tokwa. Masarap sana ang lugaw, pero kasi marami na kaming kanin, so okay na yung kanin. Kanin na lang. Yan. And naglilinis din siya. Tingnan nyo, nalinis na yung bahay. Galing pala kumuha ng before and after yung mga Christmas. Hindi pa ako tapos mag-ano ng mga Christmas tree. Lalagay ko nga. Sabi yung nanay ko.
Wala ko din, walang adik, sabi nila.
Nung nasa Pilipinas kasi kami, syempre, wala kaming alam sa Amerika.
Wala daw alikabok. Sabi nila eh.
Pero may nagsabi, hindi ko alam sino nagsabi sa kanya. Sino ba nagsabi sa'yo? <laughs> May nagsabi sa kanya na wala daw alikabok sa Amerika. Eh, mas marami pang alikabok dito <laughs> kaysa sa Pilipinas.
Kasi it means parang malinis daw dito.
Parang, kasi it means daw, parang mas malinis dito.
Pero
Pero yung pala, mas madumi din kasi walang naglilinis. Kasi may tagalinis. Alam nyo ba dito, kung magpapalinis ka, ang bayad is ano, alam mo ba 450, mga ganon. 450. Ito lang siguro.
per hour, yeah.
Per hour ba bayad?
Ay, hindi yata.
Hindi. Per ano kung gaano kalaki yung bahay. Siguro itong ano lang namin sa baba baka 300. Itong baba lang, hindi kasama yung taas. Tsaka yung ano, in lawsuit, yung sa baba. Dito lang. Eh, ang gagawin lang naman nila, parang magmamap lang, magbabacuum mop. Tapos eh, hindi sila magtatabi ng mga ano, yung ginagawa ng nanay ko, yung tatabi yung mga laruan, ganyan, Ang tawag doon yung segregate.
Segregate.
Oo, hindi sila nagaganon. Ikaw gagawa nun. Tapos pagdating nila, saka lang sila maglilinis. Ganon. Tatidy, itatidy nila yung place. Hindi nga sila, alam ko hindi nga rin sila naghugas ng pinggan eh. Kasi yung coworker ko, sabi niya, uwi daw siya ng maag. Pagka uwi niya, maglilinis daw siya kasi darating daw yung tagalinis niya. <laughs> Sabi ko, naglinis ka ba? <laughs> Hindi, may tagalinis na. Sabi niya, hindi. Sabi niya, i-ano daw niya, tatabi-tabi daw niya yung mga dapat itabi kasi yung natagalinis, nag-aano lang daw, nagba-vacuum, nagmamap, ganun. Tapos hindi naman daw naghugas ng pinggan. Yung ganun. Kaya mahal dito. Ito <laughs> yung sa ano, tokwat baboy. Ah, dyan eh. Kasi mas, hindi kaya dumidikit dyan. Sa cast tayo. Buksan mo yung ilaw. Gusto mo buksan yung ilaw? Ayan. Habang pinapainit yung isang lutuan para sa tokwat baboy. Ito munang kaldereta. Sarap. Namin. Tapos pansit naman. <laughs>
Kung sa Kapampangan yung sarap.
Manyaman. Manyaman Kenny. Oo, kala mo ha. <laughs> Ang kaldereta. Paborito din ni Phil yan. Naubos nga nung isang araw eh.
Ano lang to? Simple.
Simpleng kaldereta. Pinakasimple yan kasi may ano lang, mamasitas lang eh. Yung talagang totoo, masarap. Diba no?
Yeah.
Lutong Kapampangan. Yung tunay. Wa, sibuyas, celery, baboy.
Oo. Celery. Baboy.
Tokwat baboy. Maniwala.
Sabi ko yun.
Hindi ko alam.
Hindi naman akong pintasera eh.
<laughs>
Hindi ako marunong mamintas.
Ay, sige lang. <laughs> Ayan na. Ang mamasitas. Masarap siya, di ba no? Kahit mamasitas lang.
Oo. Kasi parang mayroon siyang kalamansi.
Kalamansi. May kalamansi naman tayo. Marami. Ang kaldereta. Ayan guys. Meron talaga yung mama ko na recipe ng kaldereta. Pinya is from Pampanga. Kasi natira kami sa Pampanga. So usually yung mga recipe namin is galing ng Pampanga. No? Natira kasi tayo ng Pampanga. Kaya yung usually mga recipe natin galing ng Pampanga. Yung mga Mga secret ano ng mga kaibigan niyang Kapampangan. <laughs> Yun. Ito namin. Yun yung simpleng, simpleng recipe lang. Anong kailangan mo? Yan ang tokwat baboy.
Hihiwain ko yan.
Hihiwain daw. Pinrito lang ng konti.
Hindi mo na.
Hindi pala. <laughs> Hindi pala nakabukas eh. Oh, small boys.
No, bro.
Uh-oh. What is that? What did you see?
That.
Oh, no.
He's like, bye-bye.
It's the elf.
He just doesn't like. Oh, what?
Oh.
Guys, where's Mr.
What?
Guy that was sitting right next to Mr.
Oh, no. Where is the others?
Dean?
Oh, no. Where are the others?
I think that was.
Ba't ganun? Ito na, oh. Update. Ayan na yung tokwa. Wala pa tong ano, toyo tsaka sauce, ano.
Sauce. Wala pang. Ito na yung sauce. And then I'm looking for the tokwa.
Ayan na, oh. Ayan na yung last.
Ito pa. Konti na 1, 2, 3, 4, 5 na lang.
Oh, ayan na.
Good grief.
Oh, no.
He's like climbing up the ladder just to try to get up there.
Oh. Wow. Ah! Ayan na, nasundo na ang batang makulit.
Mopok ko na kasi.
Okay na. Ay, ang init. <laughs> Yan na ang tokwat baboy. Tama na yung sauce mo na yan?
Hindi pa yung iba nga, hindi pa muna ito nilalagay.
Oo. Sinahalo na lang pag ano na. Pagkakain na.
Yung rice ko muna.
Ayan na ang tokwa. Gutom na rin ako. <clears throat> Pero, nagluto kasi yung nanay ko ng kanin. So, yun na lang yung kain namin. Anyway, thank you guys for watching the vlog for today. And please subscribe. And that's it. Thank you.